Uy, B H, huwag ka na malumbay. Magpapadulas tayo.
<laughs> Kala mo nakakatawa? Nakakatuwa?
Oo, alam mo, masaya dun.
Tamo?
Dudulas lahat.
Hirap na hirap nga yung mga kababayan natin eh.
Hindi, madali lang yun.
Kaya nga ako nalulungkot ngayon, no?
Madali lang magpadulas dun.
O ano mga kabatang helmet, syempre today is a very very happy day. Sa lahat ng mga bagong pasok sa channel, please don't forget to click the subscribe button and tiny bell para lagi kayo updated sa lahat ng mga inay parang sa sawsaw namin ni Videographer. At eto na nga yung ginawang ramp ng M M D A. Hindi pa rin tapos yung issue na yan dahil nga may sumubok na, Videographer.
Huh, saya-saya.
Ito, panoorin nyo muna mga kabatang helmet.
Oh. Ah. Ang hirap. Hindi makakaya. Hindi ko kaya talaga.
Pati pagbaba, challenging daw kahit may nakaalalay sa kanya. Sinukat ni Architect Armand Eustaquio ang rampa. Isa siya sa bumalangkas ng unang amyenda ng Implementing Rules and Regulations ng Accessibility Law. Nasa fourteen point one five degrees ang incline nito, lampas sa standard na four point eight degrees. Pero pwede naman daw na hindi sundin ang standard sa mga overpass at underpass.
O, diba? Napanood nyo na? Grabe yan. Kaya nagsalita na nga yung isa sa mga engineers, di ba, Videographer? Yung sinabi about the height requirement daw ni M R T.
Mm-mm.
So, kaya daw naging ganun yung structure ng ramp. Pero tingnan nyo naman yung kababayan natin, mga kabatang helmet.
Mm-mm.
Hirap na hirap. Hirap na hirap na nga. Doon sa pasulong pa lang, hirap na hirap din habang tinutulak siya pababa. Yeah.
Pasulong.
Yan ba yung ano, makakatulong? Tapos eto pa, eto yung binigay ng statement ng M M D A.
Nabasa nyo mga batang helmet, ano sinabi dyan? Hindi daw ito perpekto para sa mga kababayan natin na naka-wheelchair. Pero makakatulong naman daw to doon sa iba natin mga kababayan like buntis, mga senior citizen. Sa tingin nyo ba, makaka-akit dyan ng senior, videographer, gagabay?
Pwede namang gumabay ang senior.
Eh,
Itulak mo yung puwit ng senior paakyat.
Diyos ko, eh, masasabi nyo bang ano yon, safety handrails? Yung railing na yon? Eh, yun yung ano eh, videographer, parang sisilbing wall para hindi ka mahulog sa baba.
Mm.
Sana naglagay pa sila ng talagang safety handrails, di ba? Dapat, naglagay, nagkabit pa ng talagang separate na safety handrails, hindi yung mismong parang nagiging wall nung ramp na yon. Eh, paano kung natanggal yung bakal na yon? Eh, di nalaglag pa yung mga P W D, nalaglag pa yung senior.
Ba't kailangan pa bang intindihin yun kung matatanggal yung panghawak doon?
Siyempre, videographer, safety! Asan ang safety officer niyan?
Wala. Ay, meron!
Wala!
Meron, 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 meron.
Meron yan! Hindi pwedeng wala.
Meron. Meron, meron. Meron nga engineer, di ba?
Di ba? Eh, ito pa, videographer, dapat naglagay din sila ng parang mga chicken wire. Yung parang naka-enclose talaga yung ramp.
Mm. Oo.
Na talagang safe na safe yung mga kababayan natin. Eh, Diyos ko, masilip mo lang yon, yung pagitan nun na may butas. Diyos ko, tapos ganun kadulas ko.
Mm.
Kita nyo naman mga kabatang helmet kung gaano kahirap na kahirap si sir na umakyat at bumaba yung wheelchair.
Eh, try kaya nila yung buntis.
Eh, di ba sabi pa nga ni sir, hindi ko kaya, ang hirap.
Ang hirap, di ba?
Kasi gaganunin mo eh, bubuhatin mo yung sarili mo, bubuhatin mo na nga yung sarili mo, bubuhatin mo pa yung wheelchair.
Nahirapan siya. Oo.
Eh, asan ba yung mga mag-a-assist daw? May mag-a-assist daw.
Kahit, mga bodybuilder ba yan?
Asan na? Diyos me!
Paano yun kapag inalalayan mo, no? Natisod yung umaalalay sa likod.
At saka, di, videographer, ano ba yan? One way lang ba yan? O two way ba yan?
<chuckles> May traffic pa ba yan?
Di ba? Kasi syempre may mga pababa, meron din paakyat.
Oo.
Ano ba yan?
Ay, pa- paano yan pag nagsalubong?
Kaya nga, eh, eh kita nyo yung isang wheelchair, nga kipot na kipot na. Ay nako, yung budget dyan na inallocate, ano na? Magkano yan? Magkano nagastos dyan sa napaka-genius na proyekto na yan? Oo, nandun na tayo para bigyan ng convenience, di ba?
O, tama naman.
Oh.
Para makatulong.
Oh, kaya nga, nakatulong ba talaga? Kita mo nga, hirap na hirap si kuya umakyat.
Pero sa pag-e-explain na yan, lumilitaw na talagang may diferensya.
Sabi pa, di ba, videographer, doon sa explanation, talaga parang makikita natin na parang, teka lang, substandard ba yan?
Mm. Oo. Wala, hindi siya pasok sa ano, standards.
Diyos ko. Videographer, ako, safety officer ako, tingin ko pa lang, parang may mali dyan.
Mm.
Nakakaloka. Tapos, yung mismong flooring, dudulas ka talaga.
Oh, madulas.
Hello?
Eh, kaya naman din daw lumakad doon ng mga senior, pero teka lang. Kung yan, base yan sa pananaw ng isang normal na naglalakad, kaya mo.
Okay lang. Matatag kayo. Eh pag senior, Diyos me, gumagabay na yan.
Eh, syempre, iba, iba na yung, Diyos, di intindihin pa rin ako, Diyos ko, paano kung dumulas, natisod, nadapa, gumulong.
Hmm. Tapos wala, wala pang naka-enclose talaga na parang barrier talaga. Yun lang yung barrier, yung hawakan pa na yun. Diyos me! Isip-isip din, no? Pag may time, hindi yung puro na lang ano, yung pagkakaperahan ang iniisip.
Sino kaya engineer niyan?
Tax namin yan! Pinapaalala ko lang, tax namin yan!
Paano nakapasa yan? Yung mga sukat niyan, yung mga anggulo.
Kaya nga, sino nagpasa dyan? Sino nagpasa dyan?
Oh, imposibleng hindi engineer ang gumawa niyan.
Nakakaloka. Kaya, videographer.
At pasado ang engineer sa board.
Videographer, natatandaan mo ba yung inaway kong engineer?
Mm. Ay nako, ay oo, talaga. Yung engineer yan.
Tapos pinagmamalaki pa niya, engineer daw siya ni Erap. Eh, ano kayo kung engineer siya ni Erap, substandard yung ginagawa niya. Hindi ko siya inurungan mga kabatang helmet.
Ayun, si Engineer Pulpul.
Tapos, oo. Tapos ang sabi niya, videographer, wag daw akong maingay, wag ko daw pinagka, ano, wag daw akong maingay na engineer siya ni Erap, ayaw niya marinig.
Eh, di ba pinagsabi niya?
Eh, di ba nga, yun ang press release mo, kuya?
Oo.
Wag ako, wala ang safety shoes, walang mga P P E, walang, ano yan, safety net, wala lahat. Nako, naging engineer ka pa.
Hmm.
Nakakainis, videographer.
Ah, di ba?
Aga-aga, ginagalit ako. Nako, Sir Aistero, hindi ako pumasok.
Oo.
<laughs> Sinabi ako. <laughs> Ay nako, basta mga bata helmet, comment down below nyo na dyan kung ano masasabi nyo. Especially dun sa mga viewers natin na senior citizen. Kasi para daw po sa inyo yan eh.
Mm.
Dun sa mga viewers natin P W D, para po sa inyo yan.
O Oo naman.
At sa mga viewers natin, mga buntis, para daw po sa inyo yan.
Oo.
Ano pong masasabi nyo hinggil dyan?
Yung buntis, papaano siya 'pag umakyat dun? 'Pag nilakad niya, <chuckles> hawakan niya gano'n.
Di ba hawak ka niya, videographer? May lordotic ano, pain eh.
<chuckles> Ay, ano yun?
May lordosis eh. Yung sumasakit yung balakang kasi nga, di ba, yung weight nung bigat na dinadala.
Ah, oh, tapos
Kaya di ba gumagayon sila, humawak sa balakang. O paano kaakyat dun?
Oh. Tapos nakaanggulo pa yung ano mo.
Diyos ko.
Hindi man hagdan, eh, paanggulo siya, eh.
Hindi nga eh. Tapos ano sinabi kay Manong Ted kanina, videographer?
Kaya naman daw.
Kaya daw yon kasi mas maganda daw yun kaysa sa hagdan, yung may baitang. Mas maganda daw yon parang ganong slide.
Oo naman talaga. Pero kung tama yung anggulo ng pagkakarampa niya, hindi yung ganun katarik.
Rampa!
Woohoo! <chuckles>
<laughs> Ay, basta! Stay happy, stay healthy, and stay safe tayo as always. Sabi nga sa buhay niyo, nag-helmet in the book, it keeps getting better every day. God bless everyone. Bye! Nakakaloka yan!
Bagong Stairway to Heaven yan.
Stairway to hell yan! <laughs>